Ayan guys, dito na tayo, malapit na tayo sa bahay. Doon na sa balay sa katong gingnan nako nga target namo karon diri sa bukid. Then padayon na ta, guys. Mao ning kalisod sa ilang kinabuhi, guys, tanawa ang ilang kuan, ang ilang dalan nga kuan. Bukid na kayo. Yan guys, kung makikita nyo, nandito na tayo sa bahay. Kaya, sulong na. Ayo.
Oo. Bayan mo.
Guys, sulod pa.
Ito Mario.
Mao na ilang kahimtang, guys. Tanawan ninyo ang ilang kuan, ilang balay. Walay kuan, walay dingding. Lain ang ilang bubong oh. Butas-butas na.
Butos pa.
<clears throat> So, padayon ta, guys. Dito sa ilang balay. Ayan guys. Makikita nyo guys, ito yung bubong nila oh. Ito.
Ito na.
Mao ni.
Daw na sa uway.
Mao ni. Mao ni yung bubong nila, guys. Ayan, oh, makikita nyo. So, <clears throat> mao ni ang kahimtang sa ilang balay, guys. Yan. Mga katim Koreanang hilas dyan, katong mga adunahay. <clears throat> Nanawagan ko guys nga unta makita ninyo aning video nga among giadtuan guys ug makatabang mo sa ilang kahimtang. Ayun guys. Ayan. Sulod na ko na yun. May buntag pod.
May po.
So ingon na ni inyong kuan, sir. Kasi mga lan, sir?
Tuto.
Toto. Siya.
Diyan ito.
Ang kani.
Masita.
Ayan. Tanawon ninyo guys kanang <clears throat> ilang kahimtang diri guys. Walay kuan, walay dingding.
Oh, libongbong.
Dayon ang bungbong nila wala. Dayon ang kani diri guys oh. Wala kanang buslot ra gihapon, guys.
<clears throat> So, magulan taon eh, pati mo sa ayo, labi mo hangin.
Mo na gani.
Gani mo ba natok namo mga pinangayo ani namo sa silingan.
So tanawa guys, lahi <clears throat> kanang pobre kay sa nga tanan. Mao biya guys nga gipaningkamot na ako moari diri sa kuan sa bukid, mangita jud ko ng mga tawo nga kinahanglan og tabang nato. So naa na ta diri guys. <clears throat> So padayon na lang nato ni. Kay mao na sinugdan nato.
Ano tayo diari oh, kay murag wa pa ni maakti gani.
Ayan guys.
So mao ni guys, ang ilang bubong wala. Dayon ang ilang unsa kay tawag ani?
Kanang kuan.
Unsa tawag ani, sir?
Bubong ra gyapon na bubong.
Ang kanang pana ba?
Oh, bubungan.
Ang kaning bubungan nila wala pod. So ang tulugan nila guys, ito lang.
Oh.
Ito, ang tulugan nila. Sobrang hirap talaga. <clears throat> So sa pagkakaroon sir, pausa na lang inyo kinabuhi na rin.
Mura in taon ning sanggot-sanggot og guma.
Sanggot ug goma dayon.
Dayon naghimo-himo po ko kanang mga pugaran sa manok, uway ang gigamit.
Then ang ug maghimo ka ng pugaran sa manok, pila pud na ang baligya sir?
Pinakataas na tag 30, 20 ana.
So sa isa ka adlaw,
Sa isa ka daw maka-income po ko nag tag 300 sa isa ka semana.
Sa isa ka semana ang 300.
Mga 300.
So paunsa man na nimo i-budget ang imong 300, sir?
Gawas po na kanang sa 300 para na pangape. Kape, bugas lagi budget. Bugas makakuha ko na tag 2 kilo lang tulo. Kanang 300 kay karon nagmahal. Susunod po semana na po, budget budget lagi.
So ang kape ug ang sudan sir, paunsa man pud imong sudan?
Ang sudan, kana rang kami tayo mga kuan, mga gulay-gulay ra kanang mga gabi. Gabi. Kay og sudan pa mong kuan, di naman may kaapas.
Mao lagi sir nga sa panahon karon lisod na kayo ang sudan kay mahal na magud kaayo.
Nagmahal.
Sa imo nani nga kahimtang <clears throat> murag lisod na kaayo. Dayon ang imong mga anak sir, naa kay anak?
Akong anak rin isa ra kabuok. Sa unom na ko ka mga anak, isa ra kabuok di sa kuha, kanirang niya o. Ang uban dito siya mitsoon, mga minyo na mong gusto sila. Naghimo naman po sila ilhan akong kaugalingong pamilya. Ako na kuan nabutan dire di na ko isa ka puka anak.
Dayon kani iso nagyapon ninyo no.
Ito kami. Bago na ganin sila diri.
Kani magsuon man.
Oh, ang na ko kaning baye at ako ra ning bayaw.
Tanawa guys, sa isa ka balay, duha ni sila kapuyo. Pero tanawa na ang ilang sitwasyon diri sa balay. Nga gamay na kayo ang balay, dayon duha ka pamilya kapuyo. Then muna ni ang ilang sitwasyon diri guys. So ako na <clears throat> paningkamot kong mga makaari diri sa ila aron mangayo po kog tabang sa inyo ha. Dayon ang <clears throat> pananglitan kaning mga goma sir, inyo hani.
Dili sa tagian ni sa yuta nga among gipuy-an.
Ug kaning yuta dili po ninyo.
Dili po niya mo ah. Nangamo ra mi.
So paunsa na lang ang kuan ang income sa goma sir?
Ang income sa guma namo tunga. Ug maka-income mi sa isa ka kinsinal og 40 kilos, tag 20 kilos niya na.
So tag 20 kilos, tag pila ra ang
Oh, tag 25 pod. Ito pa, wala pod may tag 500 sa mi ana.
So gamay ra kaayo.
Tag 500, pinakataas ng 500 kay kuan man naghalada. Pinakataas ng 500. Among bahin, matag nag duha po ka semana.
Duha ka semana.
Duha ka semana.
Dayon ang ako akong sa ato sa akong pugaran. Mo lagi to sa isa po ka semana 300. Mo rin na madugang-dugang.
So lisod kaayo diri ang
Usay kani diri malibre na namong pamahaw. Kani ito wala na largo na po ni hapon.
Lisod kaayo sa kinabuhi ron. <clears throat> Dayon dugay na mo diri gapuyo?
Ako dugay-dugay na ko diri, kani sila may bago pa kay ako mura mudagan ako mga pulo ka tuig ko diri. Kay ikatulo na makuro kay eleksyon makabutar. Mudagan ako mga pulo.
Ay, nagantos-antos lang gid taon sa ina nila.
So ang imong anak pila ka tuig na siya? Pila na pila na edad?
Ano niya?
Pila na imong edad eh?
Size.
16.
Oh, 16 na, 16 na siya. 16.
16. Dayon katrabaho na na siya, sir?
Gasangot-angot ra pud og ma.
Pili-pili sila diyan.
Wala na siya ka eskwela?
Wala.
Nganong wala man siya ka eskwela?
Tungod lagi aning pagasto may kuan. <clears throat> Dayon kani ako mga bata, mga kuan pa biya ni sila kay wala ni sila mga insaktong listro. Murag nawanted bitaw. Mo nang maglisod sila og kuan sa eskwelahan kay mao man ni pangitaon ng mga distro manggod. Mo nang wala na ni sila maka-eskwela. Sa datong kamanghuran.
So wala jud ni sila ka eskwela, sir?
Kani naka-eskwela ra ni murag grade 2 ra ni siya. Eskwela ra ni grade 2. Pero makabasa-basa ra po na siya bisag grade 2 lang tuod.
Ayan guys. Kung makikita nyo yung <clears throat> ayan, papasok ako, sir, ha. Makikita nyo yung kanin nila, guys. Tayo, kumakain tayo ng kanin. Yung kanin, as in kanin talagang <clears throat> kanang bugas jud. Pero sa ilaha diri guys, sabi ninyo kung sa ilang ginalungag guys. Kani oh.
Mana ko.
Kani guys oh. Ayan. Ganito yung bigas nila guys oh. Papakita ko sa inyo.
Wala mo. Kaluoya.
Ganito yung bigas nila guys. Kung makikita nyo. So kumbaga, <clears throat> tayo nakakain tayo ng maayos, bigas yung kinakain natin. Sa kanila guys, hindi bigas. Unsa kay tawag ani, sir?
Bindot. Mo bindot.
Binlod na ni siya. Kumbaga, <clears throat> kung Kung kuan pa ni siya guys, kanang ihatag na ni sa pagkaon sa kanang
Manok.
Manok sama sa mga hayop ng iro.
manok, sa mga iro.
Moro yun ang pagkauna para yun
Mao ni ginaluto nato guys para sa mga <clears throat> atong mga alaga. Pero sa ilaha diri guys, mao ni ilang gilungag.
nakaon.
So wala jud kayo guys. Ang ilang sudan guys, tanawan ninyo.
Ang suso. Na.
Sa pagkakaron guys, mao ni nadatnan nako. <clears throat> Mao ni. Mao ni ilang sudan. So <clears throat> wala jud guys.
Suso na ngalan.
Mao ko na ako diri guys. Mangayo ko gamay nga tabang <clears throat> ug kinsa may na nakapanood ani guys. Kay <clears throat> syempre luoy kayo, tanaw ilang sitwasyon guys. As in wala jud. So ikaw ma'am, naa po kay anak?
Nga kuya anak sa primero na akong bana pero tuwa sa iya tanan. Kaning buros na ko ron mo pay anak namong duha. Kay bago man mi anang minyo. Gibulag man pud mi sa akong bana.
So imong bana wala pud trabaho?
Na siya trabaho pero sa kuan sa gapon.
Uba.
So sa pagkakaron ma'am, ang iyang trabaho magsanggot lang og guma.
Magsamot ra na siya pag uma. Kada adlaw na siya magsamot og uma.
Dayon diri mo ga puyo ma'am, nag-ipon na mo kay wala pud may balay.
Oh, wala may balay. Diri ra may ipon. Kay wala pa man may balay na tukod, mo ning dito sa mi sa akong magulang tapon.
<clears throat>
Lisod pud jud ta og kuan ko kuan kay wala kapalit lansang.
Nya. Nya magkuan pa jud ko nang dali pa jud niya akong paabot na. Kinahanglan ta magtigom-tigom mig kwarta kay dali na akong paabot. Kagabi akong paabot.
Hapit-hapit na jud.
Kapit na akong paabot.
So ma'am, unsa kanimo ngalan ma'am?
Nasita.
Ma'am Nasita, manawagan tayo dito sa aking video para at least makita nila.
Oo.
Ayan. Yan si ma'am, <clears throat> naa diri nananawagan sa mga taong kanang naay puso nga mutabang sa mga <clears throat> parehas ani nga kinabuhi. Ayan ma'am.
Akong panawagan unta guys. Mangayo unta kog tabang guys kay hapit na akong panganak.
Panaw.
Nya wa pay kwarta matigo.
Unya wala ko'y mga lampin. Tanan-tanan sa ako wala.
Nya wala gani mi kay pangita. Ang unsa naman lang ang mga anak ko, wala gani tanan sa amo ah. Pobre kaayo mi. Igo lang man ang akong bana, gamay kayo siya income. Unsa pa lang namo. Igo ra po sa pamugas namo og nami income. Ultimo sa pagpalit nako sa akong lampin sa akong mga anak, wala. Wala. Morning manawagan ko sa inyo guys nga mga tabang. Kaya hapit na akong paabot. May na lang ang taog na tabang sa inyo sa amo ah. Makaganar-ganar unta po ko sa akong pagpanganak. Mura na akong panawagan, guys.
And guys, nakita natin kung ano yung sitwasyon ni ate. <clears throat> Luoy kay sa tinuod lang jud. Luoy jud kay syempre pobre kay sa ilang kinabuhi dahil mao pa ni ilang kahimtang, walay bugas, walay sudan, samantalang <clears throat> kita makakaon tag tarong. So ako guys, nananawagan po ko nga unta makatabang ta sa ilaha. Dayon kani si sir. Ayan, ito si sir. Magsuna sila. So ikaw, sir. Manawagan ka, sir.
Kung manawagan po ko nga kung <clears throat> may kaluoy na mo niya among sitwasyon nga ihatag unta namo ang among gipangayo sa man among gipuy-an ron. Usahay <coughs> kung mabanlas mi sa tawo nga tabi sa yuta ang among gipuy-an, wa naman po mi kapadulngan. Mura punta na labo na akong gipangayo unta sa inyo ha, kanang among pagpuyo nga matarong mi gawas sa among pagpuyo ato na sa amo ang pagkaon. So ana ko pag lusot kay ang ako intawon income dre usahay kanang maghimo-himo ko og pugaran sa manok. Di mananggot ko og gumang may pud sa isa ka kinsena mabayin ako 400. Ang sala ko sa manok na ako may po na ako 300, 200 ba na. Mo rin ang ako income. Atong salamat taon ko na mo'y mga kaluoy bitaw namo nga mga pobre. Pasalamat ko na sa labaw makagahagahom og buwan ni mahitabo sa mga kalisod. Mura to ako pod.
Ayan guys, ito, <clears throat> nakita naman natin yung sitwasyon nila. So, hinaot na unta nga pag abot sa sunod adlaw, nanay makatabang sa inyo ha guys. So kani si sir naa po dire. Ayan, manawagan ka, sir.
Ko manawagan ta ko ani og kuan pud pareho ta mi kung gipangandoy. Sa wala-wala gyud mi. Na ako'y asawa, mga anak ay. Luwa gyud kwarta. Saan man.
Amo ni kaluoy lang yun.
Naglisod man gyud mi.
Kaluoy lang na sa inyo ha.
Kanang nabunog pa kagapon.
Imbes nakapatimbang ko gahapon, bunog pa gyud.
Bunugan pa jud.
Kay kini laging gisinahan pa gyud bisag mo kay pobre. Kaon lang tawo mi aning binlod. So, sige lang eh. Kung naay kaluoy, mo lagi ang tao na mo paabuton.
Ato.
So guys, mao lang to guys. Sa Team Korea ng Hilas, Team Hilas yan. And <clears throat> na ako diri nanawagan ko guys. So mao lang to.